Bayan, ito pa rin po ang special uh, coverage ng A B S C B N News sa nakalagdang pagbitay nga o sa pagkakabitay sa tatlong kababayan natin sa China. At sa pinakahuling uh, balita po ay naganap na nga ang pagbitay sa tatlong O F W sa China. Ito po ay kinumpirma ni Vice President uh, Jejomar Binay na kung saan ay uh, nasa Saudi Arabia sa kasalukuyan. So uh, ang uh, nakuha po nating uh, report ay uh, nabitay na si Sally Ordinario uh, Villanueva, si uh, Ramon uh, Credo at si uh, Elizabeth Batain. Puntahan muna natin si Sol Aragones sa bahay ng mga ordinaryo sa may batasan pambansa o sa may batasan sa Quezon City. Sol, anong balita dyan?
Kabayan, nakarating na nga ang uh, balita dito sa uh, sa bahay ng mga ordinaryo dito sa Batasan sa kumpirmasyong iyan na naganap na nga ang uh, pagbitay. At kung makikita mo ngayon, uh, nagkaka medyo uh, sinisikap ng media na makuna na nga ng pahayag ang uh, pamilya Ordinario, si uh, Jefferson, si Arthur at uh, itong si, uh, si Sol. At ngayon ay uh, inaayos na nung mga tao dito kung paano nga maisasagawa yung press con. Pero alam mo kabayan, ka-text ko si Jefferson ilang minuto bago nga itong kumpirmasyon na ito at ang sabi niya sa akin, Sol, uh, mukhang uh, ano, kailangan muna namin magdasal ngayon uh, dahil sa pangyayaring ito. Pero kabayan, sisikapin nating makapasok dito sa pinto at uh, aalamin natin yung uh, latest. Paraan lang po ah. Paraan lang po ah.
Ah, sandali lamang po. Uh, pakiusap po muna sa mga media kung pwede pong urong lang po ng konti. Ano po?
Okay. Ma'am, ma'am, ano pong mangyayari ngayon? Lalabas po ba sila para magbigay ng pahayag?
Ah, sa ngayon po, hindi po natin alam kung ano yung ah, update mula sa pamilya, no? Ah, nakikiusap lang po muna kami na bigyan niyo po ng ah, space para po ah, ah, makalabas sila at uh, makalanghap po ng uh, sariwa kasi po masama yung ah, ah, katawan ng uh, si si Sola, no? May asthma po kasi ito. Ah, kung po pwede po, konting uh, luwag lang po.
Ayan, um, kabayan, uh, ano daw, ilang minuto mula ngayon ay sisikapin lang kalating kabayan makasilip doon sa pinto.
Ito, uh, kabayan, pagbukas kasi ng pinto dito ay uh, uh, nandun pa sila sa pinakakaloob uh, looban. So ang gagawin natin ngayon, sabi nila ay uh, maglalabas na lamang sila ng uh, maglalabas na lamang sila ng mesa dito para uh, sabay-sabay na na makapagbigay uh, ng pahayag ang uh, tatlong uh, kaanak. Balik muna sa iyo, kabayan, at uh, patuloy tayong aantabay hanggang sa oras nga na makalabas nga yung pamilya ordinaryo at makapagbigay ng pahayag sa um, uh, kumpirmasyong ito ng uh, naganap na uh, pagbitay. Balik sa iyo, kabayan.
Maraming salamat, Sol, at mamaya babalikan natin si Sol Aragones live mula sa may Batasan, Quezon City. At uh, kaya po nangyayari ito ngayon na hindi natin malaman kung saan ang opisyal na announcement magmumula. Uh, Ang alam po namin ay uh, ang Department of Foreign Affairs ang magsasagawa ng official announcement kung naganap na po ang pagbitay. Subalit sa report kanina ng aming kasamang si Niña Corpus mula sa Department of Foreign Affairs ay walang announcement na isasagawa pa or walang announcement na isasagawa na ang Department of Foreign Affairs, at ang itinuturo po nila ay ang uh, Chinese Embassy dito sa ating bansa. Ang Chinese Embassy naman sa ating bansa ay itinuturo po ang Department of Foreign Affairs. At sa pinakahuling report, subalit hindi po namin makuha ang uh, talagang pahayag, boses mismo ni Vice President uh, Jejomar Binay, pero ang sinasabi po ay kinumpirma ni Vice President uh, Jejomar Binay na patay na nga o nabitay na ang tatlo nating kababayang O F W. Samantala, alamin ho natin si, uh, si Jay Ruiz nasa may uh, uh, Cavite sa pamilya Credo. Uh, Jay, anong balita dyan?
Kabayan, napakataas ngayon ng tensyon dito sa loob ng tahanan ng pamilya Credo kung saan nagkulong na lamang sa loob ng bahay ang uh, mga pinsan at tiyahin ni Ramon Monchito Peredo para makaiwas sa mga miyembro ng media. Pero tayo lamang ang pinayagang uh, makapasok sa loob ng kanilang tahanan para makausap ang pamilya. Walang tigil ngayon ang mga luha, pighati at pagdadalamhati ng pamilya habang pinapanood ang mga update at ngayon yung pinakahuling update nga uh, dito sa ibinigay mo na kinumpirma na ni uh, Vice President Jejomar Binay na nabitay na ang kanilang mahal sa buhay. At uh, kabayan, ay uh, subukan natin uh, uh, talaga namang uh, panay uh, ang iyak at hagulgol ng uh, ng tiyahin at mga pinsan ni uh, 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 ng uh, Ramon, ni Ramon Monchito Credo. Ito po si ito, ito po si ang uh, talaga namang kabayan ay uh, ngayon ay sinisisi nila ng gusto yung uh, kanilang kapitbahay na si Presi Evangelista. Ito nga po, kabayan, ay uh, talaga namang lahat dito ay uh, lumuluk.
J J,
Yes, yes, kabayan.
wala bang tawag silang natatanggap o text man lamang sa mga Credo na nandun ngayon uh, sa China?
Yun nga ang uh, hinihintay nila, kabayan, para sa official na confirmation. Pero ang nangyari, kabayan, ay uh, sa news advisory na, pali- na nila napalitaan, itong, uh, itong uh, masaklap na balita at una nga rito ay uh, tumawag sila sa isang uh, P R ni Vice President uh, Jejomar Binay kung saan sinabi rin ng uh, Public Relations Officer ni uh, Vice President Jejomar Binay na wala na nga ang kanilang uh, ang kanilang uh, pamangkin. At uh, sa ngayon, kabayan, halos hindi makausap itong mga kaanak at uh, pamilya ni, uh, ni Ramon Credo dahil nga sa sobrang pagdadalamhati. Sa katunayan, kabayan, tayo lang ang nandito sa loob ng uh, tahanan habang uh, ang lahat ay uh, pas hindi pinayagan ng mga cameraman dito sa loob ng uh, tahanan ni, ng pamilya Credo at uh, yun nga, kabayan, hanggang sa mga huling
Sino ba, sino ba, sino, sino ba ang pumunta ng China sa pamilya Credo?
ang pumunta ng China sa pamilya Credo, kabayan, ay si Aling Dolores Isay Credo, ang nanay. Ang nanay ni uh, ni uh, Ramon Chito Credo, o kabayan.
Nanay. Tsaka si Paulo.
Si si uh, Nanay uh, Nanay Dolores Isay Credo ay uh, medyo kinakabahan nga ang pamilya sa kanya dahil may sakit ito sa puso. Ang kasama ni Nanay Dolores doon sa China ay ang kanyang uh, bunsong anak na si Paolo Credo.
Paulo.
Ngayon, kabayan, uh, kausap ni uh,
So wala silang natat wala silang natatanggap na tawag mula kay Aling Dolores at kay uh, Paulo mula sa China tungkol sa uh, kumpirmasyon.
sa ngayon, kabayan, wala pa rin silang natatanggap uh, na official confirmation mula sa Department of Foreign Affairs. At tanging uh, pinagbasihan na nga lamang nila itong uh, news report natin sa Channel two. At ito na nga yung nangyaring uh, pag pakikipag-usap nila sa isang uh, P R man ni uh, Vice President Jejomar Binay. Pero nauna rito, kabayan, ay uh, nagkaroon pa ng konting uh, pag-asa itong mga kaanak ni ni uh, Pamilya Credo. Pero nang uh, dumating nga itong masaklap na balita, ay ito na, uh, walang tigil na ang patak ng luha dito at uh, pagsisisi at uh, yung pagbibintang kung sino ang kung bakit ganoon ang nangyari sa kanilang mahal sa buhay. Kabayan?
So, ang kanila natanggap na impormasyon din na para sa kanila official na ay nanggaling sa P R man ni Vice President uh, Jojo Binay at hindi mismo kay Vice President Binay o sa sino mang opisyal ng Department of Foreign Affairs, uh, Jay.
Tama yan, kabayan. Ito nga ang uh, mismong nakausap uh, ng uh, Public Relations Officer, itong si Vice Mayor, ang Vice President, Vice President Jejomar Binay, si uh, Miss Lori Bernardo.
Uh, Vice President. Okay.
Uh, Miss Lori, ano ang sinabi sa inyo ng uh, tao ni Vice President Jejomar Binay?
Uh, uh, sabi ni, sabi daw ni Vice President na alam na sabi na wala daw nga daw naganap na raw po yung interview. Yun na po.
Kabayan, uh, yun ang uh, natanggap na na mensahe mula sa, anong pangalan ng P R man, Miss Lori? Isang uh, nagngangalang Fred.
Fred.
Kasi nga, oh, yes, kabayan, kasi ang nangyayari, ang nangyayari, kabayan, Fred ano?
Fred. Maraming Fred.
Anong pangalan? Red. Red ano? Walang uh, last name, kabayan, kasi ang nangyayari kasi dito, kabayan, nagko-complain na sila, uh, bakit hindi nga, bakit ayaw pang ilabas ng D F A yung official na confirmation. So, kanina, uh, nag, nagtawag na nagtawag itong mga kaanak ng pamilya Credo uh, para nga alamin kung ano ba